Isa ka ba dun sa mga tao na sawa na sa trabaho or yung naranasan mo na ba yung hirap ka na bumangon? Tinatanong mo na yung sarili mo bakit mo pa ginagawa yung trabaho na yon. Itong video na to or itong uh, vlog na to is para sa'yo kasi baka makatulong sa'yo to na magawa mo to or mabago mo yung sitwasyon mo. Bibigyan ko kayo ng idea na let's say, paano nyo rin magagamit to sa buhay nyo. Kung hindi man kayo yung tao na sawa sa trabaho or nag-e-enjoy naman kayo sa ginagawa nyo, maganda para sa inyo. Pero baka magkaroon pa kayo ng idea paano pa mai-improve yung kalagayan nyo, no? So ako kasi nangyayari sa akin to yung ano, nagigising ako na hindi ko na gusto magtrabaho. Tapos nag, nagsasakit-sakitan ka na, natawag ka sa trabaho, kunyari may sakit ka. Yung talagang ayaw mo na. Tapos pag nangyari sa akin, pag naaamoy ko yung carpet ng office, parang, parang ayoko nang pumasok, parang ayoko nang tumuloy. Pero syempre, no, kailangan mo mag-provide para sa sarili mo, para sa, sa bahay mo na binabayaran, sa mga bills mo. So naranasan ko rin lahat yan. For sure, merong mga nahihirapan dito or nag-i-struggle dito na gusto nilang mabago yung sitwasyon ng buhay nila. And alam ko itong episode na to, na yung lagi yung Real Talk Thursday, ito yung episode na wala masyadong nanonood, wala masyadong pumapansin. If ikaw yung tao na nag-i-struggle and pinanonood mo to at pinakikinggan mo to, baka ito na yung sign na mag-uumpisa ka magbago or maayos mo yung buhay mo, di ba? Or mag-improve yung buhay mo, not totally maayos, but mag-improve man lang. Ayan. I know, medyo boring to topic, pero for some, makakatulong to sigurado. And just a reminder, hindi to life hack or hindi to shortcut na yayaman ka kaagad or magiging madali lahat sa buhay mo pagkatapos mo mapakinggan to or mapanood to video na to. This is just about the reality na pinagdadaan natin araw-araw. And uh, the reason bakit gusto ko ma-share sa inyo to, kasi ito yung way din na ginawa ko or ito yung method na ginawa ko or paniniwala na natutunan ko na naging mas madali at nagbigay ng kaligayahan sa buhay ko. No? So kung nahihirapan ka sa trabaho mo or nagkakaroon ka ng mga challenging times na parang ayaw mo na ng trabaho mo, gusto mo na mag-quit or feeling mo na pipilitan ka na lang gawin yung mga bagay na yon, unang kailangan mo maintindihan is yung law of exchange. Universal law of exchange. You have to give for you to receive. So kailangan may ibigay ka para may matanggap ka. Di ba? Merong kailangan mawala bago ka magkaroon. Ganun yun eh. So kapag nag-invest ka ng panahon, oras, lakas sa iba pang bagay, may makukuha ka in return. Di ba ganito rin pag nagtatrabaho tayo? Uh, nagbibigay ka ng oras mo, ng lakas mo. In return, binabayaran ka ng sweldo or ng pera, monetary, monetary reward sa trabaho. That's the reality na hinaharap natin araw-araw. Um, madalas, sinasabi natin na kailangan ko itong trabaho na to, kahit hindi ko gusto, kailangan kong gawin. Kailangan ko itong gawin para makapagbayad or para makapag-provide sa pamilya ko, ganon. But in reality naman talaga, yung trabaho na ginagawa mo, Ikaw yung pumili ng trabaho na yon. So, hindi ka kinuha na lang ng trabaho na yan para magtrabaho dyan. Kumbaga, ikaw yung nag-apply, ikaw yung pumili, ikaw yung nag, nagpresenta sa sarili mo na magtatrabaho ka doon, di ba? We have to understand na walang pumilit sa'yo na magtrabaho dyan sa trabahong ginagawa mo ngayon. Lagi mong isipin na meron kang choice, meron kang way para ma-improve pa, mabago yung sitwasyon mo. Let's talk about talent, no? So, talent from the Latin word talentum, uh, in English, sum of money. Sa Tagalog, halaga ng pera. Yung talent na meron ka, meron siyang halaga ng pera or may value siya, di ba? Madalas when we say talent kasi ang pumapasok sa isip natin, talent portion, yung sayaw, kanta, di ba? Di ba yung mga entertainer, yung mga artista, yung mga singer, kumikita sila sa talent nila, sa pag-entertain. Yun ang talent nila. Talent sa Tagalog naman, talento. What's the other word? Kakaya, kakayahan. When you have a talent, meron kakayahan. Root word ng kakayahan is kaya. Sa English, able or capable. Kaya mong gawin. Hindi natin pwedeng sabihin na wala tayong talent eh. Pag sinabi, anong talent mo? Wala, wala akong talent eh. Hindi ako marunong kahit na. Ang talent kasi kakayahan yan eh. Or may kaya kang gawin. Ang, ang kagandahan pa dyan, pwede kang matuto kung gusto mo lang, kung willing kang matuto talaga. Lalo sa panahon ngayon, no, napakadami ng information sa internet. Mag-YouTube ka lang, uh, pwede kang matuto. Kahit hindi ka marunong, uh, pwede mong i-develop, pwede mong i-improve. So, hindi mo pwedeng sabihin na hindi mo kaya or wala kang kakayanan. Um, share ko lang yung kwento ng dalawang, naka, dalawang kaibigan ko. No? Una si Bob. Si Bob, uh, kasama ko siya as an I T sa previous work ko sa information security. No? Si Bob, hindi talaga siya I T. Malayo, management yata yung course niya. Pero nagpa-certified lang siya through online. Nag-aral siya, nag-set up siya ng mga simulation ng server sa bahay nila. So, inaral lang niya. Nag, nag-take siya ng exam sa Microsoft, natapos niya, nagka-certif- nagka-certification siya. Ngayon, sobrang successful niya sa trabaho niya. Um, yun talaga yung gusto niyang gawin eh. Another story, si Paolo naman, kaibigan ko. Paolo was, uh, gumraduate siya na nurse. So, hindi niya nagustuhan yung pagiging nurse. Nag-shift siya into pagiging police. Nag- naging police siya. After niya maging police, parang siguro feeling ko, hindi niya sinasabi sa akin, pero feeling ko sobrang bait na tong kaibigan ko to si Paolo. Hindi niya gusto yung papalakad sa pagiging police. Nag-quit din siya sa pagiging police. And then, naging ano siya, nasa, naging katrabaho ko siya sa information security din. So isipin niyo, di ba, parang may mga tao na kaya nilang mag-aral, paulit-ulit, babaguhin yung kakayanan nila. It, ibig sabihin nun, kaya nyo rin. Regardless kung anong level nyo, kung ano lang yung kaya nyong gawin ngayon, merong way or may option kayo na i-improve yung kakayanan nyo, kakayahan nyo, or yung kapasidad nyo na gawin yung isang bagay. That's a good thing about sa talent. Hindi siya ibig sabihin na yun lang. Pwede ka mag-improve, pwede ka matuto. So kung nagtatrabaho ka sa trabaho na hindi mo gusto, um, ini-spend mo yung time mo o yung oras mo sa pagtatrabaho sa trabaho hindi mo gusto. Ang nangyayari dyan, wala kang time para hasain pa or magkaroon ng bagong talent. Kasi magiging busy ka sa pagtatrabaho hanggang later on, uh, malalaman mo wala ka na talagang oras, hindi mo na ito magawa, uuwi kang bahay, pagod ka na, wala ka na rin time sa pamilya mo. And ang nabibigay mo pala na lang talaga is yung pera mo or yung sweldo na kinikita mo doon. So pangalawang kailangan natin maintindihan is yung purpose or layunin mo sa buhay, di ba? So purpose sa Tagalog, layunin, panukala or hangarin sa buhay or ambition mo sa buhay. Yun yung pangalawang ano, pangalawang kailangan natin maintindihan. Madalas hindi natin alam kung ano talaga yung layunin or purpose natin sa buhay. Madalas hindi natin iniisip na ito pala yung gusto natin dahil busy tayo sa pagtatrabaho, sa trabaho na hindi natin gusto. Kaya hindi natin naisip kung ano yung purpose or gusto natin gawin. So para malaman mo kung ano talaga yung gusto mong gawin sa buhay or ano talaga yung purpose mo or yung hangarin mo sa buhay, mag-isip ka ng trabaho na willing kang gawin araw-araw ng hindi sumasweldo, na hindi pera yung pinag-uusapan, di ba? Anong trabaho yung willing kang gawin na pagkagising mo sa umaga, excited ka na agad malaman yung trabaho mo or excited ka na agad gawin yung trabaho mo? Bigyan ko kayo ng example dyan yung mga, yung mga scientists, di ba? Napakahirap maging scientist. Kailangan dedicated ka talaga. Yung mga scientists, paggising nila, excited sila sa result, excited sila dun sa mga ginawa nilang test, gusto nilang malaman kung ano nangyari. And then pagkagising pa nila, hindi pa sila, hindi pa sila nag-aalmusal, maaaring tinitingnan nila yung trabaho nila. May mga teachers din na gano'n. Yung mga teachers natin na uh, halos sa eskwela na nakatira, sobrang dedicated sila. So yun, nagigets niyo yung purpose nila or yung talagang gusto nilang gawin, yun talaga yun. I'm not saying na gano'n yung gawin nyo, iba-iba tayo ng purpose. Ikaw lang yung nakakaalam kung ano talaga yung nagpapa-excite sa'yo na pagkagising mo sa umaga, eh, willing ka nang gawin ka agad yon, di ba? Para sa akin, personally, uh, excited akong pag-usapan yung bisikleta. Excited akong magbigay ng payo. Excited akong mag-tumulong na mag-improve ng, uh, ng buhay ng ibang tao. Excited akong mag-share ng mga natutunan ko sa buhay. I think para sa akin, personally, yun yung ano ko eh, yun yung purpose ko or yun yung layunin ko sa buhay na kailan ko lang din na-discover dahil nagbago nga yung sitwasyon ko sa trabaho, ganyan. So ngayon, ito yung dapat mong gawin. Once na alam mo na yung talent mo or yung kakayanan mo, dapat i-align mo siya sa purpose mo. Dapat mo siyang i-align dun sa adhikain mo, sa purpose mo, or sa gusto mong ma-achieve sa buhay. And then remember the law of exchange, di ba? Kapag may binigay ka sa, sa universe, may makukuha ka. If gagamitin nyo yung talent nyo na naka-align dun sa purpose nyo, you will be rewarded. May makukuha kayong reward. So in exchange sa talent nyo, pwede nyo itong maging trabaho na parang hindi kayo nagtatrabaho.
So isipin niyo yun, binibigay niyo lang yung talent niyo, ginagawa niyo yung purpose niyo, and then in return, kikita kayo pag binigay niyo na ng value yung ginagawa niyo or yung talent niyo. So regardless kung ano pa man yan, that's the law of exchange, universal law of exchange. Pag may binigay ka, may makukuha ka. Hindi nga ito magiging madali, katulad ng sinabi ko. Walang, walang madali. Like, hindi to life hack, hindi to shortcut, dahil hindi nag-exist yung mga yon. Kung madali lang to, hindi sana lahat tayo successful. Lahat tayo masaya sa ginagawa natin. Lahat tayo hindi nagtitiis sa trabaho na hindi natin gusto, di ba? But yung mga successful at masasayang tao, ganito yung ginagawa nila. Ina-align nila yung talent nila sa purpose nila, and then yung universe na yung nagre-reward sa kanila in return. Um, ang kailangan mo talagang gawin is yung hayaan mong yung talent mo yung magtrabaho para sa'yo. Para sa akin, sobrang ano, kailangan mong hanapin to kung ano to. Kailangan mong maintindihan to. Maiksi lang yung buhay natin, hindi tayo habang buhay nandito. If not now, when? Kung hindi mo to gagawin ngayon, kailan mo gagawin? Uh, I wanna share my experience dito, no, sa sinasabi ko na to. Na-realize ko nga na cycling, endurance sports, yun yung mga bagay na paggising ko pa lang gusto ko nang pag-usapan natin. Magbigay ng payo, mag, ma- makatulong na mag-improve ng buhay ng ibang tao. Yun yung hindi-hindi ako magsasawang gawin. And I think that's one of my talent. In return, I'm getting paid by creating videos, creating content na katulad ng ganito. May mga natutulungan ako, naniniwala sila sa akin, and then binabayaran nila ako in return sa subscription sa akin channel, in return sa mga sponsors, ganyan. Ginagawa ko yung gusto ko, nakakatulong ako, nagiging masaya ako, and then yung law of exchange yung sumasagot sa akin pabalik. Yung universe na yung bahala sa akin mag-provide para sa akin. Of course, hindi madali, mahirap, challenging, and kailangan kong gawin, kailangan kong maibigay. Pag wala akong binigay na content, wala akong makukuha in return. Yun yung law of exchange doon. I'm getting paid for sharing my talent while helping others. No? So that's how the law of exchange works for me. So the first time na na-realize ko to, na nag-work siya para sa akin, na-invite ako sa isang wellness talk ng isang bangko. So may nag-invite sa akin, pwede ka ba mag-talk sa amin about fitness, uh, wellness talk, about running, for two hours lang, two hours lang. Tinatanong nila ako magkano yung babayad ko sa inyo. Magkano yung babayad sa'yo? Sabi ko, um, hindi ko alam kasi ginagawa ko nga ito ng libre every Friday eh. Mabuti nila, mabait sila. Uh, nag-offer sila ng amount beyond pa doon sa ina-expect ko. Ginawa ko yung talk uh, via Zoom. And then, nung dumating na yung time na pumunta ako ng Manila to pick up my check, after nila i-process yung check na bayad sa akin, na-realize ko na nagkaroon ng value yung ginawa ko. Ang ginawa ko lang naman, tinuruan ko silang tumakbo, paano sila mag-uumpisa ng tumakbo. Nireward ako ng universe sa ganun. Eh, ginagawa ko na ito ng libre every Friday eh. Parang sinagot na ng universe yung ano, yung bayad in return dun sa ginagawa ko. So, yun yung ano, example ko ng law of exchange. Isa pang ano dyan, isa pang example ko is ano, nung nasa opisina ako, ang pinakamahal na bike na nabili ko is around, dapat mga ano lang, hindi ako makaka-afford ng six digits na bisikleta.
Ang mabibili kong pina-, ang nabili ko na pinakamahal na bisikleta, yung Specialized na Tarmac, around fifty thousand, sixty thousand pesos yata yun. Yun lang yung maximum na kaya kong spend, willing akong spend para sa bisikleta. Pero now, by doing talks, pagbibigay ng feedback sa, sa mga brand, pagiging honest dun sa mga brand na nire-review ko, uh, yung mga sponsors, binavalue nila yung opinion ko. Since binavalue nila yung opinion ko, nagkakaroon ako ng mga bike na higit pa dun sa afford ko. Nagkaroon ng value yung ginagawa ko. And then, the law of exchange took it from there na binalik sa akin kung ano yung binigay ko. Nagkaroon ako ng mga high-end na bisikleta, high-end na wheelset. Hindi ko talaga kayang bilhin or siguro not in this lifetime na kasi hindi naman ako lumaking mayaman. Kahit pa sabihin mong may pera ako, hindi ko siguro ipapriority yung ganun kamahal. Mag-stick ako sa, sa mga bike na kaya ko lang i-maintain, kaya kong wala akong worries. But now, since ito yung ginagawa ko, na-align yung purpose ko sa talent ko, nagkakaroon ako ng mga ganitong bisikleta. So, that's the law of exchange for me. So, parang ganito lang yan, yung law of exchange. Perfect na example yan. Naalala mo ng mga bata tayo, kapag uh, maliligo kayo sa poso. So, pag maliligo ka, isa muna magbobomba, ikaw maliligo. And then, pagkatapos mong maligo, siya naman yung bobombahan mo ng poso, di ba? So, that's how the law of exchange, no, uh, works. So, kakamutin ko yung likod mo, kamutin mo yung likod ko, ganun lang naman. Makipagkamutan kayo ng likod sa universe. <laughs> So, I hope may natutunan kayo and um, I hope nagustuhan nyo itong pang Real Talk Thursday natin. Uh, if you have reactions, comment, lagay nyo lang sa comment section. Let me know kung nakatulong sa inyo to. And kung nakatulong sa inyo to, please like and share this video. So, I hope nandyan pa kayo. Uh, babasa na tayo ng comment. <laughs> uh, pwede po ba yun, sir, sa S T I yung shifter tapos pang M T B yung R D?